Hello, hello mga kaibigan! Nagluluto po tayo ng kadyos na may pork pata. Ayan. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan mga kaibigan, magpe-pressure cooker tayo ng kadyos. Ayan, kadyos yan at luya. Dito naman mga kaibigan, pinakulo ko na yung kanyang ano, pork pata. Para matanggal na yung kanyang ano, mga dumi-dumi. Ayan, ilalagay ko na siya. Ayan, ilagay na natin ang pork pata dyan sa kadyos. Ayan, pinakulo ko na na advance. Pinakulo ko na ng saglit sa ano, kabilang kuan para matanggal na yung kanyang dumi sa karne. Ayan. So, ilagay na natin lahat dyan, mga kaibigan. Ayan. Pork pata yan, mga kaibigan. Yung banda sa legs. Ayan. O, diba? Malaman. And then, it, i-close na natin. After twenty minutes, bubuksan natin yan. Ayan, naka-close na. After twenty minutes natin, bubuksan.
Mm. Sarap. Ayan, tapos na po. Ayan, luto na po ang ating kadyos na may pork pata. Ayan, ito po yung karne niya. Hmm? Wow. Kadyos. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Bye-bye!